Ayan, good morning mga kaibigan. So papalitan na natin ngayon ng electric radiator fan yung ating Sprinter. Ayan. So pag ganyan magko-convert, magbabaklas na rin lang tayo ng mga radiator hose, upper tsaka lower, palitan na po natin yan. Pati yung mga belt, kung kaya rin lang ng budget, sa mga nagpo-project, lalo at luma. Tapos wala kayong idea kung kailan huling pinalitan, yung mga belt, yung mga hose, palitan na natin. Para po sa atin din yan eh, sa ika-secure natin sa biyahe. Gaya nito, rubber po yan, yung plug na yan. Pero pag pinitik mo yan, para na siyang plastic. Ibig sabihin, matigas na. You know. Yung urig niya, kaya mong kurutin. Ito, ang tigas. Sintigas na siya nito eh. So pag ganyan, isang araw puputok yan sa biyahe. So, ingat. Pag ganyan, palitan na. Tapos, yun nga, yung mechanical fan, kaya natin pinalitan, maugong siya. Kapag nasa high speed na, tsaka bumibirit, maugong na po yun. Kasi parang electric fan, imagine ninyo, pag naka number 1, tahimik. Pag naka number 3, yung electric fan nyo, medyo may naririnig na kayo ugong, di ba? So nakakairita. Kapag kayo natutulog at naka number 3, ang ingay ng electric fan. Ganon din dito, yung nararamdaman natin. Kapag nakabirit ka na, 3,000 RPM pataas, ang naririnig mo na yung ingay ng fan. Kasi ito po ay mechanical fan na walang clutch. Naka-fix ito. Puntahan natin. Ayan o. Wala siyang clutch. Kaya ito, kung ano yung birit ng pulley ng water pump, yun din yung birit niya. Kaya maugong po talaga. So ito yung ipapalit natin. Electric radiator fan. Pag kayo po ay magko-convert, make sure na more than 50% ng inyong radiator ay mako-cover ng fan. Yan. Dapat more than 50%. Kung meron nga sakto-sakto, mas maganda eh. Kaya lang sa Toyota 4K na ganitong radiator, wala talaga eh. Pero okay lang, na-testing ko na yan before kay Stariray. Naka-electronic yon, solid na solid naman hanggang ngayon. Walang problem. Malamig talaga. Tapos pag naka-menor sa traffic, ito kasi mabagal yung ikot. Siyempre, yung kung ano yung RPM ng makina, yun lang din yung ikot niya. Pero ito, kahit nakaipit sa traffic, malakas pa rin. Kaya yung aircon, mas napapalamig niya kahit bilad sa traffic. Para yung mga modelong kotse, yung mga front wheel drive. Kahit nga mga van ngayon eh, yung mga modelo, ginagawa na rin electronic yung fan. Sa Hiace, meron ng ganon. Sa Staria, yan, naka-electronic yung fan. Kasi nga yung comfort na nabibigay niya kapag high speed, eh yung tahimik, tas long drive, malaki bagay yun para sa driver. Tapos thermostat, yan. 1970s nga eh, may thermostat, di ba? Tapos yung mga modelo, tatanggalan natin. Wag naman.
So ayan, naglagay na rin ang thermostat. Yung hose, ayan. Nakita nyo, luma na kasi to. Kaya pinalitan natin kasi puro kalawang na yung loob. Kita ba? Ayan o. Malambot pa naman siya pero madumi na. Eh nag-flashing na rin lang tayo ng coolant. Sabay na natin. Ito yung isa pang luma. Ito yung matibay eh, yung may mga ply. Meron siyang tela. Hindi yan basta napupunit. Hindi yan bumubuka. Kasi pinipigil nitong tela. Kaya lang, bumigay na yung loob. You know, wala na. Kaya papalitan na natin. So ito yung bago. Wala pa namang 1,000 ang isa. Ito yata wala pa 500. Diba? Okay lang, medyo iba yung korte kasi flexible naman yan. Pwede mo yang i-twist ng konti. Huwag lang mapipisa nung nakaganon. Yan. Pero sa totoo lang, may dadaloy pa rin yan kahit nakaganyan konti. Pero yun nga, ito, iba lang ng konti, puputulan or ibebend ng konti, walang problema. Ang tagal na ulit, taon na ulit, wala na kayong intindihin sa hose. Tandaan nyo, kada piyesang papalitan ninyo sa inyong sasakyan, makakalma yung isip ninyo kasi alam nyo, bago na yung spark plug ko, bago na yung hose ko. Kumbaga, pag ako'y bumiyahe, hindi na yan yung dapat ko isipin kung may masisira man. Yung mga parts na hindi ko napalitan. Fuel filter, pinalitan ko na rin. Yung mga clamp, ito hindi ako gumagamit na nung ganito. Kasi ito minsan yung nagiging cause ng punit eh. Yan. Yan yung old school na clamp eh. Nadadamage niya yung hose eh, no? Nagkakalubog. Kumbaga sa singsing, nakabakat na yung singsing sa kanya. Pinipili ko yung ganito, yung malapad. Yan. Para hindi niya nasusugatan yung hose. Yan. Ito kasi sa mga old school ko madalas makita tong ganito eh. Tapos pag kinalawang yung thread, isang problema pa rin yun. Pag pihit mo, putol na. Kaya sumasabay na to kasi nga nagkalawang na. So iba pa rin yung ganito. Stainless pa to. <clears throat> O yun lang mga kaibigan, radiator cap, baka malilimutan nyo rin paltan. Pag ang radiator cap nyo po ay hindi na siya pantay dito sa bakal, yung medyo umalsa na hanggang dito, palitan nyo na yon. Tapos yung spring, ganyan ninyo. Dapat walang crunchy na tunog. Wala yung parang kalawang sa loob. At bumabalik pa ng malakas. Yung may laban pa. Yan. Yan ang pag-check ng mga radiator cap na maayos pa. Mura lang naman eh. Wala pa 500, 200, 250, 150, meron na. Palitan nyo na rin. Minsan ito yung cause kung bakit nagbabawas lagi yung ating coolant. Radiator cap. O, yun muna sa ngayon mga kaibigan. Tapusin na natin tong project natin. Waiting lang ako doon sa bracket kasi babrakitan ko ito.
Yan. Kailangan mahilig din kayo talaga mag-DIY kapag kayo ay magko-convert. Dito yan, babrakita ko yan dito. Yan. Ito, puputulin ko to. Ganon din dito sa kabila para hindi malaglag. Pag nalubak, eh baka biglang malaglag yung fan, tapos tayo dyan. Pwede nyo rin baunin yung ganyan ninyo sa kotse. Maliit lang naman yan. Halimbawa, ang tanong iba, paano pag tumigil yung electronic fan? Eh di tirik na, overheat na. Hindi po. Unang-una, karamihan sa mga kotse ngayon, ang gamit ay electronic fan na talaga. So make sure nyo lang na bago yung mabibili nyo or magandang klase para hindi kayo basta matirikan ng fan sa biyahe. Ito daw kasi wala nang kuryente kailangan. Totoo naman po yun. Pero yun nga, gaya na sabi ko sa inyo, halos karamihan talaga ng sasakyan ngayon ay gumagamit na ng electric or electronic radiator fan. Dahil nga dun sa speed niya na binibigay, at the same time, yung gaan sa makina, mas magaan siya. Tapos, tawag dito, matahimik kapag tumatakbo na kayo ng mahaba at mabilis. Yan. Pero ito, pwede nyo dalhin sa compartment. If ever tumirik yung motor, kabit nyo lang. Apat na tornilyo lang yan, oh. Walang kahirap-hirap. Apat na G's. Pwede nyo na ulit ibalik, di ba? Alisin nyo lang to. Apat na tornilyo lang rin naman yung bracket nyo. Kung sakali lang, emergency. Pero yun nga, hindi naman basta-basta to nasisira, taon din. Tingin lang kayo lagi sa temperature gauge kapag medyo matagal na at okay na yun. Di na kayo dapat mag-worry kasi ganyan naman na yung mga kotse. Honda City, mga Hyundai, mga Toyota, Vios, yeah, puro electronic ang fan niya mga yan. Hindi na natin nagagamit yung motor. Ang daming ginagawa sa shop. Anyway, yun muna ang vlog natin for today. See you sa mga susunod na updates dito sa Sprinter si Riray. Ibabuff pa. Tapos update ko ulit kayo doon. Okay? Bye-bye!